Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas tres kinse ng hapon. Diretso na tayo sa balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Malakas na pagsabog sa silangang bahagi ng Palawan na may kaugnayan sa pagpapalipad ng rocket ng China, patuloy na minomonitor ng P C G at N B I. Umabante sa balita si Abante reporter Ryan Reluban.
Charmaine, kasalukuyang minomonitor na ng Philippine Coast Guard at National Bureau of Investigation ang mga pagsabog na narinig sa silangang bahagi ng Palawan kahapon, August four. Ayon sa P C G at N B I, may kinalaman na nasabing mga pagsabog sa isinasagawang Long March rocket launch ng China. Ayon sa P C G, limang malalakas na pagsabog ang narinig sa nasabing lugar. Siniguro naman ng P C G ang patuloy na pagprioridad sa kaligtasan at karagatan at pangangalaga sa kapaligiran na sakop ng Pilipinas. Pinayuhan naman ng P C G ang mga marino at publiko na manatiling mapanuri at alerto. Wala rin naman natukoy ang P C G sa anumang banta sa paglalayag kasunod ng insidente. Hinimok naman ng N B I ang publiko na iwasan ang anumang pinaghihinalaang piraso ng rocket dahil sa posibleng nakakalasong gasolina nito at manatiling kalmado habang patuloy na minomonitor ng mga otoridad ang sitwasyon. Ako si Ryan Reloban, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, konstruksyon ng pinalawig na Siargao Passenger Terminal Building sisimulan na sa Biyernes. Umabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Yes, Charmaine, mas marami ng pasahero ang maaaring ma-accommodate sa Siargao Passenger Terminal Building. Yan ay sisimula na ang konstruksyon ng nasabing gusali sa darating na Biyernes, August eight, twenty twenty-five. Ayon kay Department of Transportation Secretary Vince Dizon, alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na maisaayos ang travel experience at matiyak ang komportable at ligtas na biyahe ng mga local at foreign tourists. Sinabi pa ni Dizon na isang mahalagang tourist destination ng Siargao, kabilang kanya ang Siargao Airport sa unsolicited proposal para sa modernisasyon at pagpapalawig ng Davao at Bicol Airport na isinumite ng J G Summit and Filinvest Groups sa ilalim ng Public-Private Partnership o P P P deal. Kapag natapos ang konstruksyon ng bagong gusali ng Siargao Airport, maaari itong makapag-accommodate ng seven hundred fifty na pasahero mula sa dating dalawang daang pasahero kada araw. Ito si Joss Ignacio Abante.
Abante Radyo Live Report.
Sa ibang balita, aksyon ng gobyerno sa West Philippine Sea, tama ayon sa Alyansa ng Bantay sa Kapayapaan at Demokrasya. Umabante sa balita si Abante reporter John Makahilas.
Hindi umano bastos ang pamahalaan ng Pilipinas at tama ang ginagawang hakbang. Ayon kay Chairman Emeritus Doctor Jose Antonio Goitia ng Alyansa ng Bantay sa Kapayapaan at Demokrasya. Ang ginawa umano ng kagawaran ng tanggulan ay pagpapakita lamang ng pantig, pan, pagtindig nito kontra China matapos magbigay ng pahayag na ipinagtatanggol lang ng bansa ang karapatan nito sa West Philippine Sea na pala, pangisdaan ng mga Pilipino. Hindi rin umano ang Amerika ang nagpapalala ng tensyon kundi ang mismong agresibong aksyon ng China. Ginagamit ang impluwensya para mapatahimikin ang mga kumukontra sa kanila sa pamamagitan ng pangaharas ng mga malalaking barko ng China sa maliliit ng barko ng Philippine Coast Guard at mga Pilipinong mangingisda sa West Philippine Sea. Suwestyon din ito sa pamahalaan na tignan muli ang Zone of Peace Freedom of Neutrality sa West Philippine Sea sa pagitan ng ASEAN country. Ito si John Z. Makahilas, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita, Unified nine one one Emergency Hotline launching sa buong bansa, inaabangan ng mga Albayano dahil sa lokal na salitang gagamitin. Umabante sa balita si Abante reporter Rosa Solarte.
Charm, inaabangan ng mga taga-Albay ang ilulunsad na Unified nine one one Emergency Hotline dahil sa lokal na salitang gagamitin sa pag-uusap ng tinatawagan at tatawag. Sentralisado man o unified ang emergency hotline, subalit makakaintindi ng lokal na salita mula sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas para masentralisado at mabilis ang pagtugon sa panahon ng sakuna at emerhensya. Ayon kay Albay Governor Noel Ebriega Rosal, kasunod ito ng pagpupulong nila ni Department of the Interior and Local Government o D I L G Secretary Jonvic Remulla at mga local chief executives ng labing walong L G Us dito sa Albay kamakailan. Sinabi ni Rosal na ayon kay Secretary Remulla, bagamat unified ang nine one one emergency hotline, regional languages at mga dialekto naman ang gagamitin upang malaman ang lokasyon ng mga humihingi ng tulong at maging madalian niya ang aksyon. Nawaan niya ay mas mapabilis ang response system ng nine one one, hindi lang sa Albay kundi maging sa buong bansa. Rosas Olarte, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Rosas Olarte. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Kami rin po ay napapanood sa Sky Cable, Converge at sa T C L Smart T V. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.